Natay customer, anak. Nanatay customer, bibi iho. Ayan. Mga palangga, nanay customer. Yan si Papi nakikinig po sa boses ng motorsiklo, guys. Oh! <laughs> Naminaw ka, anak. <laughs> Natay customer, anak, nagpalit og kuan, anak, soft drinks. Yes, anak. Hala, ni uwan lagi gid, anak. Agoy, anak. Saon na lang ni ron, anak. Ni kusog gid ang uwan, anak. <clears throat> Mutuo na sa nirog balik diri, anak. Karon na may ni uwan, anak. Uy, nga nibalik ng kuryente, anak. Ngano ka, anak? Dako kay tingog iyang motor, anak, no. Naminaw ka, anak. Dako kay tingog iyang motor, anak ba? O anak. <laughs> Sagdi na lang, anak, basta naatay customerong adlaw, anak. Bahala na lag dakog tingog iyang motor, anak. Opo, anak. Niuwan na gid, anak. To nasagsugod, anak. Ayan po, guys, mababasa na naman ulit ang loob. Umuulan na naman, guys. Agoy, wa na. To na gid, mga palangga. To nagig sugod, guys. Na natud-an na si Papi. <laughs> Natud-an ka, nak? <laughs> Natud-an ka, anak? Yan si Papi, guys. Oh, natud-an na, guys. Nagsugod nagtuo, mga palangga. Wa na. Agoy ako. Yan po, umuulan, guys. Yan si Papi, oh. Nag-iba ng pwesto si Papi kasi nagtulo na, guys, oh. Agoy. Nagtuo na gid, guys. Balik magyapog tuo, mga palangga. Ay, bisag na ako'y gibutang nga kuan. Na ako'y gibutang nga sin, guys, pero nibalik gihapog tuo. Sa man ni nahitabo oy. Asa man kaning sin paingon ani?
Balik siya to, guys. Tapuhan nak, nagtuo nak. Ay, nagbasa-basa lang gid ang uwan diri, guys, ay. Naglibog ko, mga palangga, ako na ba ning gibutang og sin. To jud siya balik, guys. Ayan, ito lang po muna ang aking update ni Papi, guys. Natud-an in town, oy. Town, oh. Hello. Yan, biglang umulan, guys. Yan si Papi nag-iba ng pwesto. Natatakot po siya sa ulan, guys, kasi tumutulo po dito. Yan, oh. Yan, ito lang po muna ang aking update ni Papi, guys. Maraming salamat po.